Hi guys! Ito yung manok namin. Mga sisiw. Sisiw, sisiw. Good morning. Ayun po yung bagong pisa ko. Yung bagong buhay pa lang. Yung bagong, ano po, ang daming umigas ata ito. Yan po. Yan. Rico po. Yan. Yan po yung mga sisiw namin na maliliit pa. Ito. Yung isa, oh. Ang liit pa nila, oh. Yan po. Yan po ay ano, yung pangalan is ano, ang pangalan nito, ano, Basilan. Yeah. Basilan po. Hindi ko po alam kung anong klaseng basilan ito. May ibang pangalan po yung ibang basilan o basilan lang. Yan po. Yan po, mga ka-guys. Ngayon po, ipakikita ko sa inyo kung anong natira ng baha. Anong iniwan sa amin na baha. Puro basura. Basura ang iniwan sa baha. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan, manok. Daming basura. Daming basura. Iniwan. Ayun. Ang daming iniwan na basura, oh. Ang dami nga linisin namin. Ang daming lilinisin namin na basura na iniwan ni baha. Ayan. Masyadong marami.